Tayo ken Sandro.
Let us now hear from our first district representative, siguradong bumangon tayo ken Sandro, Ferdinand Alexander Sandro Marcos!
Progreso, sigurado, umili, produktibo, Ilocano, bumangon tayo ken Sandro.
Naimbag nga rabii, Laoag! Unang-una, kayatko agpasalamat ken ti tatang mi, ti ay-ayaten tayo a Pangulo, Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Agsipsipat tayo, Apo! Ammoyo, Apo, adatoyak, haan met laeng para kaniak, kundi iti entero nga Team Marcos slate, haan met laeng para ti Laoag, kundi para ti buong Ilocos Norte. Nung nakaraang panahon na nakaharap ako sa inyo rito noong 2022, ako po ay isang newcomer at nagpapakilala lamang sa inyo bilang kandidato para diputado iti Primero Distrito. At itong 3 taon po na ay-ayaten kayo, Apo. I love you. Ngayon po, ngayong 3 taon na lumipas na, nakaad-adu ti aramiden ko itoy a Primero Distrito, pero nakaad-adu pay ti kayat ko ti aramiden itoy, nakaad-adu pay ti kayat ko a dur-as itoy a probinsya ti Ilocos Norte, Apo. At ammoyo, Apo, nung tayo po ay nagsimula, marami pong programa na isinabi namin na ilalatag namin dito sa Primero Distrito. At nais ko po ibalita sa inyo, ang ating bypass road dito sa Laoag, meron ng solar light. Ang mga iba't ibang barangay, nailawan na rin namin. Nagpangako po tayo ng trabaho para sa ating mga kakailian dahil po sa ating GIP programa na binigay ng aming district office. Karamihan po ng aming kabataan ay ngayong may trabaho na dahil po sa SLP program na ilinatag ng aming opisina. Karamihan po ng aming mga kakailian, hindi lamang dito, kundi sa buong Primero Distrito ay nagkaroon na ng mga sariling negosyo para sa kanilang hanapbuhay, Apo.
Pinagtratrabaho din namin sa Pagudpud ang tinatawag naming Patapat Viaduct. Isa po yan sa mga flagship program ng ating minamahal na Pangulo para sa ating minamahal na probinsya. At sa awa ng Diyos, Apo, kahit adatoy ak nga humihingi ti suportayo, ay sa awa ng Diyos ay hindi ako nagkaroon ng kalaban ngayong halalan na darating. Kaya magkakaroon po tayo ng pangalawang termino. Pero kahit papano, Apo, ang pangako ko sa inyong lahat, hindi ko lang itultuloy iti programa ti Primero Distrito. I love you too. Hindi lang natin itutuloy ang mga iba't ibang programa ng Primero Distrito, kundi papalakihin natin, papagandahin natin, at sisiguraduhin natin na makakarating po ang ating tulong sa lahat ng kakailian, hindi lang sa Primero Distrito, kundi sa buong probinsya ng Ilocos Norte. At higit sa lahat, Apo, adatoy tayo, ito'y Laoag, isa sa mga syudad na napakalapit sa aking puso. Dito po ako lumaki nung governor pa si Apo Pangulo. Doon lamang ako nag-aral sa Kids College. Doon ako lumalaki. Dito ako sa Capitol pumupunta, sumasama ako sa aking tatay. At nakita ko po ang kailangan talaga ng ating syudad. And tama po ang sinabi ng ating simuruno nga Vice Mayor. Laoag deserves better. Laoag deserves more. Laoag deserves Alcid Lao for mayor and vice mayor at ang ating Team Marcos na slate para bokal at saka konsehala po. At lagi nyo or laging may nagsasabi na ipinili lang namin si Brian dahil kaibigan, dahil malapit-lapit sa amin. Nakita po nyo sa kanyang speech kung ang ilang plano niya para sa ating minamahal na syudad. Nakita nyo kung anong gusto niyang mangyari para sa kinabukasan ng Laoag, para sa ating mga minamahal na Laoagueño. At magdadagdag pa ako dyan dahil Huwag natin po sayangin ang itong pagkakataon na naibigay natin sa atin ngayon. Dahil po, kapag lumipas na ang susunod na halalan, ang ating minamahal na Pangulo, 3 taon lamang ang natitira. Nakita po natin, nung lumipas itong 3 taon, medyo nakulangan ang mga nangyari sa Laoag. Ang maipapangako ko po sa inyong lahat ay kung mailagay niyo po si Apo Brian at si Apo Handy bilang mayor at vice mayor, makikita niyo kung gaanong kaepektibo ang pagtutulong ng national government dito sa Laoag. Makikita nyo kung gaanong kaganda ang mga programa na ilalatag dito para sa mga Laoagueño. Kaya po, huwag natin sayangin ang susunod na 3 taon na makakarating dito sa Laoag, dito sa ating mga kakailian, dahil po nasa posisyon tayo at napakaswerte tayo na ang ating Pangulo ay isang anak ti Ilocos Norte. Kaya manigurado tayo na magkasundo po ang syudad, magkasundo po ang opisina ng Primero Distrito, at magkasundo po ang City Hall. Ang mga pinangako po ni Mayor Brian Alcid, hindi lamang pangako. Alam niyo bakit? Sisiguraduhin ko at ipaglalaban ko ang pondo ng lahat ng proyekto na yan sa Kongreso pagbalik namin sa June po. Kanina pa kayo dyan, ah. Mahal na mahal ko kayo. Maraming maraming salamat. Pero Apo, yan lamang ang hinihingi ko sa inyong lahat dito ngayon. Sapay koma, haan met laeng ti suportayo ken ti Pamilya Marcos, kundi ti suportayo ken ti Team Marcos at saka ni Apo Brian Alcid ken ni Apo Handy Lao. Agsipsipat tayo, Apo. Ako naman, Apo, sa 3 taon na lumipas nung ako ay binigay ng karangalan para makipagserbisyo dito sa Primero Distrito, wala akong naramdaman kundi ang inyong pagmamahal, ang inyong suporta at ang inyong tiwala sa akin bilang deputado iti Primero Distrito. At pangako ko po ay lahat ng suporta at lahat ng tiwala na ibinigay niyo sa akin, dadalihin ko po yan sa aking pangalawang termino at sisiguraduhin po na tuloy-tuloy ang tulong na makakarating dito sa Primero Distrito at dito sa Ilocos Norte, Apo. Kaya po, sana kahit walang kalaban, hanyo alipatam, numero 1 sa balota, Congressman Sandro Marcos, iboto niyo po. Diyos unay ti agnina, agbiyag ti Ilocos Norte, agbiyag ti Primero Distrito, agbiyag ti Siyudad ti Laoag, Apo. Diyos unay ti agnina, naimbag nga rabii tayo amin, Apo.
Maraming maraming salamat, numero uno and the only one sa District 1, Congressman Sandro Marcos!